Yan. So hello everyone, it's me again, Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. So maraming nagtatanong sa amin, hindi ko na ipopost dito kasi personal ko sila nakakausap. So paano nga ba na ipapasok yung sasakyan uh, dito sa mall? So ayan yung sasakyan natin. So uh, may mga nakita akong mga malalakas sasakyan dito like Fortuner, then yung isa uh, van. So lakad lang tayo ng konti, pakita natin kung saan pinapasok yung sasakyan. We are here sa S M Fairview. So napakasimple lang kung saan sila pinapasok. At, at iniisip nyo hindi sila kakasya dito. So dito, actually, nandito tayo sa Starbucks banda. So Starbucks baka naman. Ayan. Diyan lang mismo sa entrance na yan, pinapasok yung sasakyan natin. So nakatiklop lang yung dalawang side mirror niyan. Then may allowance na yan na one inch, one inch sa kabila. Pero kung maliit yung sasakyan, no need for them na itiklop yun. Okay? So sa S M Mega Mall, sa Building A kami, dun banda sa may National Bookstore, may, may entrance doon. Doon siya pinapasok. Tapos, ah, uh, saan pa ba kami nagmo-mall duty? Before, sa Trinoma, merong entrance na magpapasukan ka pag galing ka sa parking. Sa bandang Mercury Drug ba yun? <laughs> Doon, pinapasok yun doon. So, hindi siya kinakalas ha. So, wala rin ditong uh, special door na malaki na kung saan papasok mo to. Lahat sila sa entrance ng mall ipapasok. Okay?